Hindi ko maalis ang amoy. Para akong naglalakad sa gitna ng isang set mula sa low-budget Hollywood horror. Ang mga tiles, dati plain white, ay nababalot na ng maitim na bula, ang mga pader na peach ngayon ay parang pinagpintahan ng dugo. Pinipigilan ko ang hininga at sinusubukang huwag magpakita ng reaksyon sa harap ng mga kapitbahay at mga senador ng pulisya, pero ang katotohanan, nanginginig ako. Kinuha ko ang kamera at sinimulang kumuha ng larawan, isa-isa, parang sumusunod sa checklist na itinuro sa akin noong training. Snap, snap, snap. Ang S D card nagngingitngit sa bawat click, waring tumitibok kasabay ng mga namumugang katawan. Unang bangkay, magkakaedad na lalaki, mga stump na kamay at paa, ang mukha na isang lukab ng itim na pag-ubos. Hindi yun madaling tingnan, pero trabaho ko ang magbigay ng objektividad, sukat, posisyon, anyo ng sugat. Snap. Sumunod, isang babae, buo ang kurba, hips na may pagkatao. Ang ulo niya halos hiwalay na, ang leeg na parang pinaghiwalay na katha ng karkari. Ang trachea at esophagus tumutulak palabas, madilaw na laman na parang hindi dapat ipakita sa liwanag. Snap! May isang bangkay pa, slumped sa tabi ng malaking bintana, hawak ang punit-punit na navy blue na kurtina. Nakaulos sa gitna ang katawan niya at ang bituka nakasabit, kumakaluskos tuwid sa tiles. Naiipit sa lalamunan ko ang suka. Snap! At, sa isang sulok na napakaliit para pansinin kung hindi ako propesyonal, nakahiga ang isang orange na pusa. Walang sugat sa balat niya, pero ang bibig niya, malapad na parang hindi natural, ay umuusok ng isang itim na malagkit na dugo. Nahuli ko ang mga mag-aaral niya sa kislap ng flashlight, vertical at malamlam, na parang naglalaro ng apoy sa harap ng langit. Snap! Habang kumukuha ako ng mga detalye, naririnig ko ang mga pulis nag-chat-chat sa corridor, parang nagre-review ng pelikula kaysa ng isang buhay. Baka nagkalat lang yan, sabi ng isa, may bahagyang halakhak. O baka may chismis na nagtatago, sagot ng isa pa. Ang casual na tono nila, sinseryoso kung gaano ito nakakaasar. Ang puso ko, maliit na tambol sa dibdib, naglalagay ng dumbbell sa aking tuhod. Lumabas ako para huminga. Ang balkonahe ang tanging malinis na bahagi ng apartment, guhit ng liwanag, sariwang hangin, para bang hindi pa tinatabla ng kasuklam-suklam na eksena sa loob. Dalawang pulis nakahilig sa parapet, nagkukwentuhan ng mahinahon at walang pake. Naka-adjust ako ng mask at sinilip ang lungsod. Para bang ang mundo doon ay nagpatuloy lamang habang ang loob ng apartment ay natigil sa oras. Pagbalik ko sa loob, kumuha ako ng mas maraming larawan. May bakas ng dugo, isang trail ng mga bakas ng paa, tumakbo pataas sa pader, nag-iakyat hanggang sa kisame.
Medyo imposible isipin, pero dokumentado yun sa frame ko, patak, smear, mga daliri ng dugo na parang iniangat ang sarili nila papunta sa plaster. Umalis ako ng maaga para magpahinga, sinusubukan ibaba ang imahe sa ulo. Pero pag-uwi na at pag-upo sa kwarto ng dorm, hindi ako makalimot. Pinapanood ko ang isang komedyang palabas sa phone para mag-distract, pero bumalik ang larawan. Naka two oh three A M ang oras, tulad ng mga oras na hindi ka dapat nagigising ng hindi natural, at may lumilitaw na tunog, isang mewing, malabong, malayo, paulit-ulit. Sa umpisa inakala kong pusa lang ng kapitbahay. Umakyat ako para ipaalam na ipaalis ang pusa, ang kapitbahay, nakahiga, hindi gumagalaw. Biglang namatay ang ilaw, natigil ang pelikula, nag-on ako ng flashlight at dahan-daang naglakad sa corridor. Ang mewing, lumalakas sa bawat hakbang. Pumasok ako sa kwarto na pinagmumulan, pero nang lumipas ako, biglang nawala ang tunog. Ini-illuminate ko ang lugar, wala. Siya, ang kapitbahay, nakahiga pa rin, mahimbing ang tulog. Walang pusa. Bumalik ako sa kama, pinipilit matulog. Lumalakas muli ang mewing. Hindi na ito normal. Kinuha ko ang foam earplugs, nilagay ng mahigpit pero kahit na, ang tunog ay dumami. Inside my head, na tunog, mas malakas kahit mas malalim ang plug. Nagdesisyon na ako, hahanapin ko ang pinagmumulan. Pumunta ako sa corridor, flashlight nakatutok sa bintana ng kwarto ng kapitbahay. Nagtaka ako kung pumasok ba ang pusa sa loob. Pagbukas ng pinto, may mga bloody footprints sa sahig, nagpapatuloy hanggang sa kama ng kasama ko. Ang sikmura ko, nagmumulat ng walang hinto. At doon, wala akong ibang masabi kundi sindek, ang bibig ng kasama ko, bahagyang nakabuka, ang tunog na mewing lumalabas mula sa loob ng kanyang bibig. Hindi siya gumigising. Sinubukan kong gisingin siya, yank sa balikat, sigaw, sapak. Wala. Ang tunog, nakakabaliw, palaging lumalaki. Ang panlalamig ng takot pumuno sa akin. Sa simula, sinara ko ang lumalabas na bibig niya gamit ang mga palad ko. Hindi tumigil ang mewing. Inihagis ko ang phone, bote, kahit hair trimmer sa loob ng bibig, walang nagtrabaho. At kapag sinabi kong hindi ako makayuko sa tunog na iyon, totoo yan. Para bang sisirain itong mewing ang loob ng ulo ko. Hindi ko na namalayan ang sarili kong mga kamay. Pinahawak nila ang panga niya, pinigilan ang gilagid at labi, ang texture ng laman ay ibang-iba, malambot ngunit matigas, parang may buto at laman na hindi ko inaasahan.
Hindi ko sinasadya, pero hinila ko ang panga. At bigla, nang natigil ang mewing, lumabas ang dugo sa bibig niya. Napanganga ang katauhan niya, huminga, at pagkatapos ay nag-expire. Hawak ko pa rin ang kanyang panga nang marinig ko ang pinakamaliit na paggalaw sa tampok ng corridor. Pumatak ang maliit na mata, dalawang liwanag sa dilim. Pusa, maliit, orange, ang mga mag-aaral niya ay nagliliwanag tulad ng sinag ng flashlight. Dahan-daang tumayo ang pusa at tumapik sa dibdib ng patay kong kasama. Sa simula akala ko patay na ang pusa, pero buhay ito at parang mas malakas pa kaysa dati. Umiling ang mundo ko, hindi ko maunawaan kung bakit hindi ako lumabas sa takot. Sumunod ang pinakamasamang eksena, dahan-daang inisiksik ng pusa ang ulo nito sa bibig ng kasama ko. Ginawa niya ito ng parang paglalagay ng pamaypay sa loob ng isang kahon, mahina ngunit sistematiko hanggang sa ang buong katawan ng pusa ay nawala sa loob ng bibig na iyon. Nung humiwalay, ang mga mata ng aking kasama, hindi na tao ang hitsura, vertical ang pupils, kumikislap, nagbukas. Ang pagkilos niya matagal, deliberate. Ang mga braso at binti niya nagsimulang mag-twist, parang may ibang mekanika ang loob, naririnig ko ang mga buto nag-click at nag-rearrange, isang orchestra ng mga maliit na pinsala. Nawala ang tuhod niya, bumaba ang balakang, at tumayo siya sa apat, hindi sa dalawang paa. Isang predator ang natirang anyo, kumikilos ng mabilis at sinuot ang skin na dati niyang katawan. Shock ako at umatras papunta sa pinto. Nakita ko ang pusa na tumingin sa akin, parang may triumphant grin, halos tao ang ekspresyon. Sumigaw ako, tumayo ako, tumakbo at sinubukang bunutin ang pinto, pero parang may puwersa sa kabilang panig na humahawak nito. Hindi ako makalabas, naa-encounter ko ang coldness ng panic. Dito nag-alis ang survival instinct, kumonekta ako sa anumang mabigat. May dumbbell sa paa ng kama. Kinuha ko ito, naikot sa akin ang bigat hanggang sa magkaroon ako ng focus. Iniwan ko ang lahat ng takot at bumaba ang dumbbell sa ulo ng pusa. Ang tunog, edged, high-pitched, humihiyaw ng galit. Pinindot ko uli hanggang sa maguba ang ulo ng hayop, hanggang sa tumigil ang paggalaw. Umupo ako sa sahig at humihingal, ang mundo umiikot. Dugo sa kamay, dugo sa dumbbell, dugo sa tiles. Ngunit ang mga tanong ay nagpaulan, bakit ako? Ano ang nangyari sa mga nabanggit na tao? Sino o ano ang pusa? Maya-maya, pumasok ang isang grupo ng kapitbahay at pulis, mga silhouette sa pinto, nag-uutos at tumatawag ng ambulansya. Ibaba ang armas, may nagsigaw. Lumakad ako palayo, ngunit napatingin pa ako sa sulok, ang pusa na patay, butas ang ulo, ang mga mata niya, kahit patay, parang may natitirang liwanag. Sa isang iglap, naalala ko ang tanawin sa crime scene na kinunan ko, mayroong mukha ng pamilya doon, mga katawan na parang tin iron ng isang bagay na hindi nabibilang kang pusa.
Hindi nila pinakinggan ang paliwanag ko. Tinanggal ako mula sa lugar at inusig. Ang mga kapitbahay nagkukwentuhan, may takot at may panghuhusga. Walang nakapansin ng mga maliliit na bakas sa pader, ang mga pulis parang mas interesado sa kung paano ipapaliwanag ang larawan kaysa sa mga patunay. Habang hinihila ako palayo at pinupwesto ng mga kamay na may badge, huling nakita ko ang pusa, nakahiga sa sulok, itim na dugo tumutulo mula sa bibig, mga mag-aaral na kumikinang na parang nag-aabang pa rin. Sa loob ko, isang basag na bahagi ng katauhan ko ay umamin, hindi simpleng hayop ang nangyari. Ito ay isang bagay na kumain, lumilipat, at nagpapalit ng anyo, at kung ano man ang katotohanan, hindi na ako makakatulog ng hindi bumabalik sa sulyap ng mag-aaral ng pusa sa madilim.